Hello po mga kalaki, hello hello, gising na po, baka po tulog ka na naman ha, alas otso na po ng umaga, eto na po mga three digit lucky numbers. Alam ko, mananalo ka ngayon. Ito po sa New Zealand, three two two, India, eight seven five, Philippines, two three nine, Thailand, one seven four, Taiwan, six two zero, Malaysia, zero nine five, Dubai, eight eight zero, Hong Kong, three two one, three two zero Hong Kong, Singapore, one nine five, China, seven five eight, Texas, two three seven, Israel, seven three nine, Las Vegas, one five three, Alaska, two five five, Saudi, one six nine, Japan, seven four three, Italy, two three eight, Germany, seven seven six, Korea, one two eight, Greece, nine four four, Canada, seven zero four, Mexico, two eight seven, Australia, three one five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers. Ngayon pong alas otso ng umaga, takbo na sa suki nyong outlet ha. Make sure po na irarambol nyo ang mga two digit, three digit po ngayon, tsaka four digit mamaya. At syempre po, three days po yan ha. Huwag nyo po agad binibitawan. Kasi yung iba binibitawan, tapos lumalabas yung numero. Huwag kayong gano'n. Ang hirap mag-code ha. Good luck!